Magandang, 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 magandang hapon sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Ayan guys, for today's video guys, dadaan muna tayo ng isang bakery. Bibili tayo ng Arabic bread. Arabic bread para sa ating late na breakfast. Naalala niyo yung ano, yung bilog na tinapay. Napakasarap kasi nun guys, actually. Napakasarap nun and ayun, gusto ko siya. Natikman ko siya since nung Ramadan. So, after ko siyang matikman, parang ginusto-gusto ko na siya. Pero hindi naman ako araw-araw bumibili guys. Hindi naman ako araw-araw kumakain nun. Kasi natatakot akong tumaba. Nakakataba kasi ang mga tinapay, alam nyo yan. So, masyado siyang ano. Ay, basta ayokong kumain ng tinapay every morning or every day. Ayokong tumaba guys. Papakita ko sa inyo ang bakery ha. Ayan yung bakery guys. Ayan yung bakery na pagbibilhan natin ng mga Arabic bread. Puro Arabic bread lang nandito guys ha. Walang Filipino bread. Ayan. Marrakesh Bakery. So pasok tayo. My friend, this is circle bread.
How many?
2 pieces. Ito yung mga sweet bread nila guys. So, ayun yung bakery nila guys. And pinakita ko sa inyo yung mga sweet bread nila. Yung mga maliliit lang guys na parang biscuit lang. Pero lahat yun masasarap. Kaso lang, hindi ako masyadong nakain ng mga ganun. Dahil nga Arabic ano siya, yung Arabic na timpla. Yung timpla ng pagka tinapay niya and biscuit niya Arabic. So, merong mga ibang ingredients ng Arabic na hindi ko talaga kinakain. Kasi ang dami nilang mga powder-powder guys. Hindi katulad sa atin, betchin lang, asin, paminta, mga ganun lang. Yung magic sarap sa kanila, ang dami dahil. Ang dami nilang mga Ang dami nilang mga powder-powder na mga ingredients, kaya hindi ako nakain masyado ng mga Arabic food. And hindi rin ako kumakain ng Arabic food, guys. Kasi nga ayoko. Hindi pasado sa panlasa ko ang Arabic food sa akin. Kahit na mga Pakistani food, Indian food, hindi ko madalas kainin or hindi ako kumakain ng mga ganun dahil hindi ko pa naman natikman din yon kahit kailan. Ay! Hiningal ako. Grabe yung hingal ko, guys. Wait lang guys, tatawid muna tayo mga 1 minute. So ayan guys, nakatawid na tayo and papunta na tayo dito sa Metro Train Station. Ayan. Mag-elevator na ako. Yan, hindi masyado matao yung ano ngayon. Pero may dumating na isang train, ayan. Mga taong lumabas ngayon. Saturday kasi ngayon guys, so hindi masyadong matao ngayon ang Metro Train Station. Mag-cart tayo.
المحطة القادمة هي القصيص. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين.
The next station is Al Qusais. Doors will open on right-hand side.
So ayan guys, nakalabas na tayo. Nandito na tayo sa waiting area ng hallway. Nandito na tayo sa waiting area ng bus. Pababa na actually. And nandito tayo sa hallway pa ng train. So mag-elevator tayo.
Doors closing. الأبواب تغلق.
Tingnan natin yung timing ng bus kung ilang minuto bago dumating.
Doors opening. الأبواب تفتح. Exit. مخرج.
Ayan, pag nasa ano ako guys, nasa elevator, nasa metro. Oh my God, 8 minutes. 8 minutes and 1:22 ang timing ng bus na pwede kong masakyan. Dalawa. Dalawang bus ang pwede kong masakyan, yung 62 at saka 64. Yung 62 ay darating ng 8 minutes. And then yung isa naman is alauna 22. So, while we waiting for the bus guys, we can sit here muna. Yan, the waiting area. Ito talaga yung pinaka-waiting area guys. Yung lagi kong inuupuan doon is ano lang yun, hagdanan. So, actually bawal talaga doon. So, pag may mga nagtatrabaho from here, sinisita kami doon na umuupo. Pero yun nga lang, minsan wala and matitigas din yung mga ulo namin. Kaya ayun, hindi kami nagpapasindak. Kasi mas gusto namin umupo doon para kitang-kita namin yung pagdating ng mga bus. But hindi tayo magtatagal dito guys kasi minsan yung bus na dumarating is hindi siya actually timing sa oras dito na nakapaskil na schedule. So ayun. Oh, nakakahingal. Nakakahingal talaga. Hindi ako masyado nagsasalita guys sa ano, sa yun nga, sa train, sa loob mismo ng train tsaka sa mga elevator kasi nga kaysa naman ma ano tayo, ma tawag niyan, ma oh, ano ba tawag nun? Nasa utak ko yun eh. Ma ano tayo, ma-guidelines community tayo. So, mas ina-aware kung wag na magsalita pag nagsasalita ang mga operator. So ayun guys, mamaya ulit guys pag ano, pag yun na nga, pag nakakuha tayo ng opportunity mag kuha ng video sa loob mismo ng bus or pagbaba ng bus, bahala na, basta ang importante makapag-video tayo and meron tayong mai-upload. So mamaya ulit guys.